Mga tao na kapag dumating sa kanila ang biyaya, tuwang-tuwa sila. Ngunit nakakalimutan nila, nakakaligtaan nila ang nagbigay ng biyaya sa kanila.
علينا إلى البلاغ.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. So, alhamdulillah, uh, pinatigil na tayo. So, safe na ako. Alhamdulillah. So, actually, si Brother Omar, five minutes niya. Alhamdulillah, five minutes talaga. So, alhamdulillah, ang ibibigay ko lang sa inyo sa mabilisang uh, uh, oras ay yung kalagayan natin bilang mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. No? Ayon sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inulat ni Yahya uh, Suhaib bin uh, uh, Niyan, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min. Ajaban li amril mu'min, ibig sabihin, kahanga-hanga ang gawain ng isang mananampalataya. Kahanga-hanga ang gawain ng isang mananampalataya. Inna, inna amrahu kullahu lahu khair. Dahil lahat ng kanyang gawain ay para sa kanya ay mabuti lahat. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Nasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itong katangian na ito na hindi mo ito makikita kahit saan maliban lamang sa taong nananampalataya sa Allah. So anong katangian ng mu'min na to? Na dapat isa tayo dito sa tinatawag na mu'min na merong katangian ito. Ipinaliwanag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una sabi niya, idza asabathu sarra'u syakara. Kapag dumating sa kanya ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lah, at ito ay nakakabuti sa kanya. Dahil sa kanyang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, binibiyayaan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? May mga tao na kapag dumating sa kanila ang biyaya, tuwang-tuwa sila. Ngunit nakakalimutan nila, nakakaligtaan nila ang nagbigay ng biyaya sa kanila. Na sinasabi nila, oh, dahil ito sa aking pagsisikap. Okay? Pero ang mu'min, alam niya yun, na kapag dumating sa kanya ang biyaya ng Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngunit hindi sapat ang pagsasabi ng alhamdulillah.
Dapat ginagawa din natin ang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagpapatirapa sa Kanya. Kasi hindi sapat yun, alhamdulillah, lahat tayo marunong magsabi ng alhamdulillah. Pero ang tanong, ibinababa mo, ibinababa mo ba ang ulo mo sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ha? Hindi ka maituturing na mu'min doon, na nagsasabi ka lang. Okay? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, kulu min tayyibati. O kayo mga nananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, kumain kayo sa mga ipinag, ibig sabihin, halal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyibat. Ma razaqnakum, na ipina, ibig sabihin, biniyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Waskuru lillah. At magpasalamat kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in shakartum la azidannakum. Kapag kayo ay nagpasalamat sa Allah, dadagdagan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang biyaya niya sa inyo. Ngunit nagbigay ang Allah subhanahu wa ta'ala ng babala, wa in kafartum, ha? Kapag kayo ay sumuway, ibig sabihin nagkufur sa Allah subhanahu wa ta'ala, inna azabi la shadid. Ang aking parusa ay, tawag dito, napaka, napakatindi. Okay? Kailangan palagi tayo nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala kapag may dumating na biyaya. Yan ang una. Ha? Wa in asabathu sarra'u syakara. Kapag ka dumating sa kanya ang biyaya, siya ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lah, at ito ay nakakabuti sa kanya. Pangalawa, nakatangian ito na dito mo lang makikita sa mga mananampalataya. Wa in asabathu darra'u sabara. Kapag ka dumating sa kanya ang pighati, problema, pagsubok na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, anong kanyang gagawin? Sabara. Siya ay nagtitimpi, nagsasabar. Fakana khairan lah. At ito ay nakakabuti sa kanya. Ang hindi mananampalataya, hindi mu'min, kapag ka dumating sa kanya, tingnan nyo, ang dumating sa kanyang biyaya, nakaligtaan niya ang Panginoon. Kiniklaim niya na dahil ito sa kanyang pagsisikap. Kapag ka dumating sa kanya ang problema, Sinisisi niya pati Diyos. Bakit ganito? Anong nagawa ko sa iyo? Ha? Okay? Pero ang mu'min, okay, siya ay nagtitimpi sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil doon siya ay binibiyayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mabuti para sa kanya lahat. Di ba na, palagi natin nasa, naririnig, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allaha ma'as sabirin. Ang Allah ay nandoon sa mga taong nagtitimpi. So dapat mga sister, mga brother, no, gawin natin katangian ito na kapag dumating sa atin ang biyaya, alhamdulillah, tayo ay maligaya at nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi lamang sa bibig, kundi sa pagpapatira pa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagka dumating sa atin ang problema, tayo ay magtitimpi. No? Dahil kapag ka napagtimpian mo ito, ay biyayaan ka ng Allah ng higit doon. Huh? So inshallah, maiksi pero makahulugan. No? So naway nakapagbigay ako sa inyo. Gusto ko sanang uh, damihan, pero tayo ay pinagbawalan na. Okay? So bilang isang mananampalataya, dapat sumunod tayo sa kung ano ang napag-usapan natin. Okay? Hindi lamang yon. Ito ay malaking uh, tawag dito, malaking uh, uh, katuruan sa atin na kapag ka, kung ano yung pinag-usapan natin, kailangan nating ipatupad. Halimbawa lamang, pag sinabi nating four o'clock tayo dito, kailangan four o'clock tayo. Yun ang Muslim. Pag sinabi nating five minutes lang ang pagsasalita ko, five minutes lang. Hindi yung kwan.